na kayo ng kangkong. Masustansya. puno ng sustansya. Kaibigan, excited ako sa video na to. ba diba, mahilig ba kayo sa kangkong? Kain, kain, kain po kayo ng kain ng kangkong at okra. Pero alam nyo ba, ano mga health benefits ng kangkong? Sino bagay kumain nito? At sino bagay kumain ng okra? May kanyang-kanyang benefits. At pag pinaglaban natin, ano ang mas healthy? Magsasabi tayo ng winner mamaya. Okay, so wag lang kain ng kain. Tingnan natin. Ang kangkong green leafy vegetables. Diba? O, sa, ito sa left corner. Tingnan natin. Alam nyo naman, pag green leafy, maraming iron yan. Tingnan natin. So, may iron, calcium, dami rin yung fiber. Vitamin A, vitamin C. Tingnan natin yung actual number ng 100 grams ng kangkong. Ito po, oh. Ang kangkong may protein din siya. 2.6 grams. Hindi lang karne may protein, may protein. Tsaka, pang-diet pang talaga. Kumain ka ng uh, 100 grams nito. na uh, 19 calories lang. Napakababa. May folate siya. B9. Para sa mga buntis. Maganda to. Okay. Tingnan nyo. Ito, magugulat kayo sa kangkong. Ah. Minabaliwalaan yung kangkong. Mura lang naman. Eh. Vitamin A ng kangkong. Sobra taas. 210%. Ibig sabihin, lampas pa sa recommended daily intake nyo. Isang tasa lang ng kangkong. Ang taas. Tingnan mo yung vitamin C niya. Bili pa tayo ng bili ng vitamin C tablet, di ba? Oo. Pero ang recommended is 92% makukuha mo na. Parang multivitamin na may vitamin C, oh. 92%. So, isang tasa niyan, almost pwede ka na for the day. Tsaka sa kangkong, tingnan mo yung ayor niya. Oh. Mataas yung ayor niya. Oh. 21%. Okay? Sa mga anemic. At bukod dito, marami pa siyang iba. May magnesium pa siya, manganese, phosphorus. May potassium din konti, 6.6%. So, complete zero zero cholesterol, oh. lo, zero fat din, oh. 1% lang at maraming fiber. Kita nyo, so malakas siya. Ah, uh, kakain tayo niyan. So, Dr. Lisa, pampababa ng kolesterol. Yes, may mga pag-aaral na kababa ng kolesterol. Kasi nga, gulay basically may mga fiber yan. Yung fiber ang uh, nagwawalis ng mga ano, uh, nakakabawas ng kolesterol yan. May pag-aaral. Sa pagprotection sa heart disease, kasi may vitamin A, vitamin C siya. O may beta-carotene siya. Tapos yung folate din, yung folate pala, nakababa ng homocysteine isang chemical na nagko-contribute ng heart attack and stroke and pinababantayan din namin 'yan, yung homocysteine Magnesium maganda rin sa blood pressure kasi nga marami siyang sustansya, maganda siya sa puso, 'di ba? At most uh, neutral siya, hindi siya makakasama, hindi katulad ng mga karne at ibang issue. So kangkong maganda An anemia, sabi ko sa'yo, di ba? Uh, mataas siya sa iron. Green leafy vegetables sa mga babae, nireregla, uh, may bleeding, o anemic, kahit sa mga bata. Sa mga bata, ito magandang source ng iron. Okay? Karne, may iron din, may iron supplement, pero ito, marami ng iron siya. Nasa dahon, ha? Yung pagka-green, nabakaganda. Hindi po nakakataas ng blood pressure, baka malito kayo. Okay? Ang blood pressure, yung lakas ng bomba ng puso sa dugo, ito ang dami ng uh, red blood cell. So, kailangan nyo yan. Hindi ito nakaka-high blood. Maganda ang kangkong. Niwala po kayo. Maganda sa puso. At maganda rin siya. Ito ginagawa ko. Pag constipated kayo, matigas ang dumi, damihan nyo lang yung gulay ng kangkong. So, pag one bulk, two bulks yung iba, bumibili pa nga ng fiber supplement, di ba? Ito na fiber supplement nyo. taas ng fiber niya. So, itong kangkong, pag marami, pampadumi. Mild laxative. Santasa, para kang pampalitan tiyan, di ba? Ang baba pa ng calories. Kung medyo hindi ka matunawan, constipated, ito maganda rin siya. At merong ginagamit din ng kangkong sa traditional medicine para sa mga bulate. I'm not sure how effective, pero ginagamit. Yun, yun ang mga ibang uh, pinag-aaralan nila. Maganda sa mata. Ang taas kasi sa vitamin A. 210%. May tulong siya sa mata. Pampalinaw ng mata. Pagdating sa diabetes, not sure. Nilalagyan ko ng question mark. Kasi wala naman talagang component ng pampaba, pampababa ng uh, blood sugar. Although, low-calorie siya. Oh, hindi siya matamis. Diba, gulay siya. so Hindi siya nakakasama. Pag ito kakainin mo, hindi tataas din ang blood sugar mo. Pero kung sasabihin mo, kakainin mo yung kangkong para bumaba ang blood sugar, uh, ibang usapan yon Healthy diet lang siya. Kailangan mo ng gamot para bumaba yung blood sugar nyo. Prevention of cancer. Lahat naman ng gulay nakakabawas sa colon cancer, stomach cancer. Pero kung sasabihin mo, ibang mga cancer, kung mapapababa niya, marami siyang antioxidant very nutritious siguro may tulong pero hindi direkta na makakababa di ba mas marami pa siguro sa carrots usually yung carrots uh, mas sikat pampababa ng breast cancer may konting pag-aaral doon skin diseases maganda kasi marami siyang vitamin A C uh, di ba? kaya maganda rin sa balat maganda rin sa buhok other benefits pinag lang pa hindi pa sure o oh, sa ulcer, sa pampaantok, may selenium, may zinc, may konti. Pero hindi to pa kaya puro question mark. Isang maganda sa kangkong. Meron pa siya isang benefit bu bukod sa nabanggit ko sa ayurvedic medicine, yung mga traditional medicine. Ginagamit siya sa sakit sa atay, liver problem and naninilaw liver problem 'yan, 'di ba? Kasi tingin nila nakaprotect sa mga nakakasirang chemical sa liver. Actually, chinek ko maigi. Meron palang pag-aaral siya. Medyo marami-rami na pag-aaral ng water spinach, kangkong, ginagamit sa mga poisoning, lead toxicity, kung, kung ano-anong toxicity, binibigyan ng maraming kangkong, uh, nakabawas ito. Inhibiting oxidative stress and apoptosis. So, merong konting pag-aaral, baka makatulong siya kung meron kayong liver problem. Wala naman masama, kumain ng maraming kangkong. Pero syempre, dagdag lang to yung gamot niyo ang mahalaga. So, nakita niyo ang kangkong nga ang daming benefit, vitamin A, vitamin C. Sa kabilang banda, o, tignan natin, may laban pa ba yung paborito ni Doc Lisa na okra? Ako, favorite ko rin okra eh. Okra with suka lang ako. Pwede, pwede na. ba diba? So, ang okra, gulay ba hindi pala siya gulay fruit pala siya oo fruit man siya or gulay man siya lady finger ang tawag diyan mabilis iluto sa sinigang okay yan yung iba lang uh, ayaw kainin ng okra na didiri kasi merong uh, madulas-dulas sa loob di ba tawag doon mucilage sabi nila parang uhog yung eh. mucilage pero may benefit yon Oh, ito yung power ng okra. May benefit yung mucilage. Explain ko mamaya. Ang okra compared to kangkong, mas marami pa nga siyang fiber. Very fibrous siya. Mas marami siyang fiber. Folate niya kasi dami rin ng kangkong. Uh, B9, 15% pareho. Vitamin K, comparable din sa kangkong para magbuo dugo. ba diba? Kailangan din yan. Phosphorus niya, pareho din. Zinc, okay din sa kanya. Potassium, meron din naman siya. Ang difference lang sa okra, mas kulang siya saan. Kulang na kulang siya sa vitamin A. Talong-talo siya. Ang vitamin A niya, 5% lang. Eh. Ang vitamin A ng kangkong, 210%. Ang vitamin C niya, talo din. Ito, 23 mg lang, 28%. Ang vitamin C ng kangkong, di halata, di ba? Pero vitamin C ng kangkong, 92%. Okay, so talo siya. Sa iron, talo din siya. Wala siyang green leafy vegetable, eh. green lang siya. Eh. So sa iron, talo din siya, 5% lang siya. Yung iron ng isa, mga 21%. percent. So pag anemic, yung isa panalo. Pero despite na talo siya sa A, talo siya sa C, talo siya sa iron, tatlong very important na mga nutrients, meron naman siya ibang panalo din. So, vitamin C, C mas talo siya. Vitamin K niya, okay lang. Marami naman siyang polyphenols. Yung mga antioxidant, mga flavonoids. Ito yung mga polyphenols. At sinasabi nila, siyempre, against inflammation. Maraming antioxidant, okay din. Pagdating naman ito, uh, ang pinaka kakaiba sa okra, meron siyang thick gel-like substance na parang uhog nga na sinasabi natin. Tawag po dyan, mucilage. Yang mucilage, maraming benefit. Huwag niyong mamatahin itong mucilage. Ang mucilage, pwede daw mag-bind sa cholesterol, kaya mas nakakababa ng cholesterol. Okay? May mga animal studies. Animal studies pa lang, nakakababa ng cholesterol. Okay? Tapos, ang okra isa pa ang maganda dito. Ito maraming pag-aaral. Ang okra pang papababa ng blood sugar para sa diabetes. Kaya pag diabetic kayo, okra tayo. Sa kangkong and diabetes, uh, okay lang, healthy lang pero hindi siya talaga nakakababa. Itong okra, meron talagang pag-aaral. Like, ito, maganda itong pag-aaral. Oh anti-hyperglycemic effect, o pampababa ng blood sugar ng okra. Sa pasyente may type 2 diabetes, randomized clinical trial, 120 patients, 60 binigyan ng okra, kalahati hindi binigyan, yung nabigyan ng okra, bumaba lahat. Bumaba ang hemoglobin A1c, 3 months blood sugar, bumaba yung FBS, bumaba lahat. So yan, very significant, P less than 0.05. Pero, ang binigay, pero ang binigay sa kanilang okra, hindi lang prutas. Ano na eh, supplement na ang binigay. So, medyo high dose. Pero pag kumain kayo nito, okra, bababa pa rin. Not sure lang gano'ng kababa. So, pag diabetic, I think okra pa rin. Pati yung mucilage, yun ang kakainin nyo, yun na sa loob. Ito, healthy to. Ito yung, uh, kung nandidiri ka, ito yung maganda. Maganda siya sa cholesterol uh, cholesterol, nakababa, sa blood sugar, na kababa yung fiber niya, napakaganda sa tiyan. At ang maganda dito sa mucilage, yan o, hiniwa mo yung okra, lalabas na yung mucilage. Yung mucilage na yan, lalabas din sa pagdumi. Yan, lalabas din sa pagdumi natin sa sa stool, you mucilage and it slips it out through the st sa stool. Ibig sabihin, yung dumi natin, mapapansin niyo, i-check niyo kung may kayo maraming okra may madulas-dulas. Oh, pasensya na. So, yung dumi nyo, parang nakabalot konti sa madulas na dito. So, napakaganda. Very smooth. Hindi sasakit ang puwet. Okay sa almoranas. Hindi magkakaanal fissure. Hindi magiging constipated. Kahit matigas ang dumi mo, parang bato. Pag nilagyan mo ng mucilage nito, dahil kumain ka ng maraming okra, mas okay. ba diba? So, marami siyang benefits at yan blood sugar, at iba pa. Sa buntis, okay naman. Mataas ang folate niya. Vitamin B9 niya, kasing taas sila. Okra and kangkong, the same. Uh, 15% ng kailangan mo. So, sa mga buntis, okay ang okra. Okay din ang kangkong. Anti-cancer properties, not sure. Okay? Puro mga test tube study pa lang eh. Test tube study, ang okra, cancer cells, breast cancer, melanoma, o hindi pa proven. Mabilis kainin. Ang kinakain namin okra yung mas maliliit. Kasi more than 4 inches, pag ng malalaking okra, matigas na. Hindi eh. mo na makain uh, masyado ng matigas. So, less than 4 inches, mas maganda. Okay? So, ito yung benefit ng okra sa tiyan, diabetes, may folate, may vitamin K, sinabi ko, constipation, Prevents colon cancer, para hindi tumaba, balances cholesterol, napakaganda. So ito na, o, comparison. Sino ang winner? Kangkong or okra? Mag-comment po kayo. Si Doc Lisa, okra girl daw siya. Ako parehong okay. Mas gusto ko okra, kaya lang ngayon nakita ko. dami palang benepisyon nitong uh, kangkong natin. eh no, Tingnan mo, protein folate niya maganda. Pero kita mo, panalong-panalo pa rin ang kangkong ng vitamin A. 210% percent. Compared sa vitamin A, mababa lang, 5% percent. Ang kangkong, vitamin C, 92% percent. Vitamin C niya, o oh, mababa, 28% percent. Iron niya, oh, 21% percent. Ang iron niya, 5% oh, Dito lang siya mga panalo nilagyan ko lang ng araw konti So basically, sa dami ng uh, nutrients, panalo ang kangkong kung, kung isa lang, kangkong ka Pero kung diabetic ka 'di ba? Diabetic, tapos medyo mahabdi yung pagdumi mo, may almoranas ka. Okay naman tong okra kasi may pampababa siya ng blood sugar at may tulong din sa pagdumi natin. Lalo na yung nagagas na, nagagasgas na yung puwet natin, okay ito. Pero pareho naman silang nakakalambot ng dumi. Sana nakatulong. So anong winner? Siguro a little better yung kangkong para sa akin. Pero para nga sa diabetic, pwede rin itong okra. Salamat po.